Paano kung may kapitbahay ka na bigla na lang naglaho at after forty-two years ay saka lang siya muling nakita? Ito ang nakakatindig balahibong kwento ni Hedviga Golik, ang babaeng mula sa Croatia na nananatiling nakaupo sa kanyang upuan habang lumilipas ang panahon. Noong nineteen sixty, si Hedviga ay isang ordinaryong babae na nakatira mag-isa sa kanyang apartment sa Croatia. Tahimik lang ang kanyang pamumuhay. Hindi siya sikat, hindi siya kontrobersyal, kundi simpleng kapitbahay lang na kilala ng ilan. Noong nineteen sixty-six, pumasok siya sa kanyang apartment at mula noon ay hindi na siya nakita ng kanyang mga kapitbahay. Akala ng mga kapitbahay nila, baka lumipat lang ito ng tirahan o ng ibang bansa na. Ang iniisip naman ng iba, baka gusto lang talaga nito mamuhay ng tahimik. Lumipas na rin ang mga taon, nagbago na rin ang panahon, nagbago na rin ang mga gusali, at dumating na rin ang mga bagong henerasyon ng kapitbahay. Pero may isang apartment na nanatiling misteryong nakasarado. Ito ang apartment ni Hedviga. Noong two thousand eight, matapos halos ang apat na dekada, nagkaroon ng problema sa tubo ang gusali, kaya kailangan itong ayusin. Napilitan ang mga otoridad na buksan ang apartment ni Hedviga at tumambad sa kanila ay parang isang time capsule mula sa nineteen sixties. Sobrang retro talaga ang makikita sa loob ng apartment ni Hedviga, katulad ng T V at ang mga gamit ay black and white. At sa loob naman ng kwarto, meron silang nakitang nakaupo sa isang upuan at dito na nga nila natagpuan si Hedviga Golik na para bang nanonood lang siya ng T V. Ayon sa mga otoridad, doon pala siya namatay noon pang nineteen sixty-six. At sa loob ng forty-two years, walang nakapansin, walang dumadalaw, walang humahanap, at wala ring nakialam. Ang kanyang apartment ay nanatiling sarado na para bang nakalimutan na siya ng mundo. Nakakalungkot lang isipin na pwede palang mangyari ito sa totoong buhay. Isang tao na halos kalahating siglong nawala pero walang nakakaalam. Yung apartment niya ay para bang naging capsule ng nakaraan at nung makita na siya ay para bang bumalik ang oras sa nineteen sixties. Ang kwento ni Hedviga Golik ay hindi lamang isang misteryo, kundi isang paalala na minsan na kahit gaano katahimik ang ating buhay ay pwede tayong makalimutan. Ikaw, paano mo ba gustong maalala pagdating ng panahon?